Ayan, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, guys. This is Ate Merz. Welcome to Ate Merz channel po. <laughs> Good morning po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga subscriber ni Ate Merz, guys. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga luma, mga bago pong subscriber, mga luma, shout out po sa inyong lahat. And thank you, thank you, thank you po. Sa mga nanonood po ng mga video ni Ate Merz, mga silent viewers, organic viewers, mga subscriber, maraming maraming salamat po. Pasensya na kayo guys kung hindi ako nakakasupport. Talaga sobrang busy po ako sa mga apo ko. Maliliit pa po yung inaasikaso kong apo. 5 and 6 years old, alagain talaga. Ito guys, nagkaroon ako ng pagkakataong mag-video. Ito po, almusal po ito. Maaga po ako nakapagluto ng almusal. Almusal tanghalian, ayan, pinagsasama ko na pag ako nagluluto. Ayan. Sa mga OFW po, ma'am, sir, good morning po. At ayan, hangad ko po lagi ang inyong kaligtasan po. Saludo po ako sa inyong lahat ng mga OFW. Sana po lagi po kayong okay dyan at masaya po. Ayan, shout out po sa inyong lahat, ma'am, sir. Lagi po sana kayong mag-iingat. Ayan, basta sa lahat ng aking mga subscriber, <laughs> shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa, guys. Ayan, kain po tayo, guys. Meron tayong ano, almusal to. Ayan, ito yung maagang naluto ko ngayon, yung fried chicken. Tapos, ayan, meron akong tirang ano, yung alamang kagabi. Tapos ito guys, ito yung gusto kong ulamin today. Yung paksiw. May tira kami kagabi. Ito yung ulam namin kagabi, yung paksiw na ano ba to? Matambaka. Ayan. Tapos actually guys, meron ako ditong mangga. Binigay ng kapitbahay namin. May puno kasi kaming kapitbahay na may puno ng mangga na madami bunga. Ayan guys, nagkakandalaglag na. So sakto meron akong alamang. Kaya lang po, tinatamad pa ako magbalat. <laughs> Sabi ko mamaya na lang. Ayan, samahan niyo po akong kumain. Kain tayo guys ng ano, almusal. Ito po yung paborito ko. Paksiw na isda. Ayan, nagkamay na ako guys. Nagmalinis naman tong kamay ko. Nag-thank you na ako kay Lord kanina. Hindi naman po ito mukbang. Almusal lang po. Kasi gutom na rin naman ako eh. Tapos kukuha lang tayo dito ng maliit na chicken. Kasi, ayan, maliit lang. Hindi naman ako maulam.
Lola!